Gikaalarma sa pipila ka mga residente sa Bayugan tres, Rosario, Agusan del Sur ang pagkahagbong sa ubay-ubay ka mga armas nga gisulod sa usa ka kahon samtang gikarga sa usa ka patrol car Marso labing-walo sa gabi. Gikumpirma ni Police Captain Christopher Neil Nuno, hepe sa Veruela Municipal Police Station, nga ang maong armas gikan sa ilang istasyon padulong sa pulis sa Provincial Office aron ipailawom sa accounting. Kini iyang gipadayag human migawas ang video sa social media nga nagpakita sa panghitabo.
Suddenly, yung ating pong dalawang kapulisan na nagdala sa ah, P P O na inilagay sa patrol dito po sa may barangay Bayugan tres ng Rosario, suddenly nahulog po yung isang box.
Gipasabot niya nga ang nasangpit nga mga armas boluntaryong gisurrender sa mga naghawid gikan pa twenty sixteen hangtod twenty twenty-three.
Ito po yung voluntary surrender uh, starting twenty sixteen up to twenty twenty-three.
Sa dihang nahagbong ang mga armas, paspas nga gibalikan sa duha ka mga pulis personnel og walay nawala bisan usa.
And during transport, nahulog yung isang box. Pero actually, nakuha naman natin lahat, eh, all accounted po yung ating mga baril.
Sa katapusan, nangayog pasensya ang kapulisan sa nahitabo og gipasalig nga usa ka aksidente og wala matuyo.
So, una sa lahat, humingi kami ng pasensya sa siguro alarm na nangyari, especially sa munisipyo ng Rosario regarding that incident. And rest assured na ito'y gagawa namin ng kaukulang aksyon kung sino dapat managot o sino dapat magbigay ng anumang mga explanation, kailangan malaman din natin. Hindi rin namin lalabas yung, yung sa kanyang tungkulin. Hindi naman po intention yung nangyari. Sa totoo lang, hindi po siya intention. May kakulangan lang po sa handling of firearms pero hindi po intended yung nangyari.
In the heart of changing lives, kini si Brigada Christian Talimudaw Cabañas sa one oh five point five Brigada News F M Trento Agusan del Sur, The Music and News Authority.